Pagkakaaresto kay Alice Guo, mistulang celebrity sa Indonesia, si Alice Guo, ang pinatalsik na mayor ng Bamban, Tarlac, ay naging sentro ng balita sa Indonesia matapos siyang maaresto noong Setyembre 4, 2024. Mistulang isang celebrity ang kanyang pagdakip, na naging headline sa mga pangunahing news outlets sa bansa. Si Guo, na tumakas mula sa Pilipinas 18 araw na ang nakalipas, ay inaresto ng mga otoridad sa Indonesia at tinrato na parang international star, kung saan nakipag-selfie pa ang mga pulis bago siya ipadala pabalik sa Pilipinas. Ano ang dahilan ng ganitong atensyon sa kanyang pagkakaaresto? Ang pagtanggap kay Guo ng Indonesian media ay nakakagulat, lalo na't kalmado siyang ngumiti habang nagpapakuha ng litrato. Sa kabila ng mabibigat na kasong kakaharapin niya sa Pilipinas, tila hindi siya nababalisa. Ang ganitong celebrity-like na pagtrato ay nagbigay ng tanong sa publiko kung paano hinaharap ng iba't ibang bansa ang high-profile arrest. Paano kaya naapektuhan ng ganitong atensyon ang pananaw ng publiko? Sa isang larawan, makikita si Guo na nakangiti at naka-peace sign kasama ang mga opisyal ng Pilipinas, na para bang nasa isang meet and greet. Lumabas din ang isang video kung saan kumindat si Guo sa kamera ng Ed News, dagdag sa kanyang imahe bilang isang celebrity fugitive. Nakakaapekto kaya ang ganitong kilos sa pagiging seryoso ng mga kasong kinakaharap niya? Tumakas si Guo mula sa Pilipinas noong Hulyo 2024 upang takasan ang mga mabibigat na paratang, kabilang ang pagiging espiya ng China at ang koneksyon niya sa Philippine Offshore Gaming Operators, POGO, sa Bamban. Ang mga operasyong ito ay naiugnay sa mga krimen tulad ng human trafficking at scam. Ano kaya ang magiging epekto ng kanyang pag-aresto sa investigasyon ng mga iligal na gawain na ito? Kahit paulit-ulit na pinabulaanan ni Guo ang mga akusasyon sa pagdinig ng Senado, ang kanyang pagkakaaresto at ang pagtrato sa kanya bilang isang celebrity ay nagdulot ng tanong kung paano magpapatuloy ang kaso niya sa pagbabalik sa Pilipinas. Maaapektuhan kaya ng pagkakaaresto sa Indonesia ang pananaw ng publiko sa kanyang pagiging inosente o nagkasala?